Alright guys, so ngayon, andito ako sa Diwata Pares Overload. So lahat ng mga vlogger nakapag-collab na kay Diwata. So ako na lang ang hindi. So try nating mag-collab kay Diwata kung papansinin ba tayo. Alright, so kakarating ko lang dito sa Manila, no? Subukan natin. Subukan natin magpa-picture kay Diwata kung pwede, kung papayag siya ba. Whew, kinakabahan ako guys. Diwata, Diwata. Pwede magpa-picture? Pwede magpa-picture sa'yo? Sino?
Bumili ka muna. Kasi, pag gusto ka magpa-picture, bumili ka muna sa paninda ko.
So hindi pwede guys. So sabi niya, bumili daw muna ng pares niya bago magpa-picture. Grabe naman to si Diwata. Sige na, isang ano lang oh.
Huwag na, kung gusto mo, bumili ka muna.
Grabe naman to si Diwata. Ang ano talaga. Bakit tinawag na pares yung ano mo? Bakit tinawag na pares yung binta mo?
Kasi tinatawag ko na pares kasi pares-pares ko yung paninda ko. Oh, itong isa, pangalawa yan, pares-pares yan. Oh, tingnan mo.
Ah,
Kung gusto mo nga magpa-picture, bumili ka muna. Ha?
wala akong pera eh. Uwi muna ako sa Negros. Uwi na ako.
Eh, taga saan ka pala?
Sa Negros pa ako eh.
Ay, pag-isipan ko muna kung gusto ko magpa-picture, gusto ka magpa-picture sa akin.
Ang grabe si Diwata, ang ano talaga.
Kasi ang akin, gusto ko kung magpa-picture ka sa akin, gusto ko bumili ka muna ng paninda ko.
Paano yan? Yung pera ko, pamasahe na lang eh.
Eh, akong bahala sa'yo. Pag, upo, akong bahala.
Talaga?
Pag bumili ka sa akin,
Yun, mabait. Ano nga, bibili ko, wala akong pera eh.
ay ito na lang, sa madaling usapan. Ay, gusto mo nga magpa-picture ka.
Sige na, nakabidyo na nga ako. Pwede na. O sige, pumayag na guys.
Sige, continue.
Mapapicture na tayo guys. Woo! First time ko talaga. Kung ba, saan ang ano ko ah. Ay, salamat talaga. Salamat talaga, Diwata. <laughs> Right, grabe ang pawis ko dito guys. Ang init sa area ni Diwata. Sa mga gustong bumili sa Pares Lamayo ni Diwata. Ayan, overload yan. Sa mga gustong bumili, dito lang yan sa tapat ng Hypermarket, Cadiz City. Alright.